Welcome back mga Kaili at good evening sa ating lahat Kaili. May bago na naman tayong pinyo Kaili. Dito tayo sa taas. Outdoor cooking na tayo Kaili kasi bagong taon na naman at panibago na naman tayong episode Kaili. Ano? Dito tayo sa taas. Kaya sana nga Kaili, walang ingay Kaili para dito tayo palagi. Pag maingay Kaili, bababa tayo para hindi tayo makapiright. Kaya dito tayo sa taas Kaili. Oh. Wow. Yan, nasa taas tayo. Kaya napakasimple lang Kaili ang ating episode for today. Para sa ating panibagong episode at panibagong taon, gagawa lang tayo ng chicken inasal. Kaya ano episode natin ngayon?
Chicken inasal.
Yun Kaili, tumpak. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara Kaili, samahan nyo ako. Napakasimple lang para sa ating chicken inasal. Tara, let's go! Kaili, ito yung chicken natin Kaili. Napakasimple lang. Tapos tatanggalan pala natin to siya ng taba Kaili. Gagawin natin chicken well. Tapos yung sangkap niya, meron tayong suka. Baka naman, tuyo. At Knorr liquid seasoning, baka naman. At meron tayong kalamansi, bawang, uh, lemongrass. At meron tayong sweetie, siling pula. At meron tayong ano Kaili, star margarine. Napakasimple lang, gagawa lang tayo ng sauce niya gamit ang star margarine at yung taba nito Kaili. Kaya napakasimple lang. Tapos imamarinate natin yung Kaili na mga isang oras bago natin ihawin. Tara Kaili, handa na kayo. Tara, samahan nyo na ako. Yan na Kaili. Tatanggalin natin ito ng taba Kaili, ang ating chicken yan. No? Kasi may mga taba-taba. Ito yung gagawin nating chicken well. Yan. Kunti lang naman Kaili ang kukunin natin sa kanya. Para meron lang tayong yan. Meron lang tayong mano sa kanya Kaili. Yan. Tapos bibiyakin natin yan. Yan. Para pag marinate natin yan mamaya Kaili, okay na. Para hindi sayang Kaili kasi taba oh, yan oh. Kaili yung taba ng chicken natin. Tatanggalin lang natin to. Gagawin natin chicken well Kaili. Tapos yung process lang din Kaili. Yan. Para mamaya mamarinate na natin Kaili ng isang oras bago natin siya ihawin natin.
Kasi bagong ano Kaili, bagong taon, may bago naman tayong binyo Kaili. Lilipat na tayo Kaili pag walang, pag may ingay lang. Para iba na naman Kaili ang paningin nyo sa ating content. Slice lang din natin yan Kaili. Yan. Galing natin ito Kaili ang mga taba. Ito yung gagawin natin ano Kaili, pangpunas yung taba niya. Yan. Tapos, same process lang din Kaili. Yan. Yan Kaili, titimplahan na natin yan. Yan Kaili. Titirahin na natin to Kaili yung lemongrass. Mga ganito lang Kaili yung sukat niya. Yan. Hanggang dito lang sa may ano Kaili. Yan. Tapos pipit-pitin natin to Kaili. Tapos yung bawang ganun din, pipit-pitin lang din natin bago natin ilagay. Yan. Tapos ilalagay na natin yate dito Kaili, oh, sa ating manok. Diretso na kagad natin yan. Yan. Yan na Kaili, pinitpit lang ng anak ko yung bawang Kaili, ano. Para mas mabango Kaili pag nakapitpit. Yan. Yan, update ko lang ulit mamaya Kaili pag nagtitimpla na tayo para hindi ganong haba yung ano natin. Yan. Kaya dito tayo Kaili sa outdoor cooking na tayo kasi panibagong taon at panibagong episode na naman tayo Kaili.
Yun na pa.
Yan na Kaili, titimpla na natin. Ito na yung lemongrass Kaili. Gagamit na tayo ng gloves Kaili dahil bagong episode na naman tayo. Gamit tayo ng toyo. Yan. At suka Kaili. Depende sa inyo Kaili kung gaano karami. Tapos siyempre hindi mawala sa atin ang ating Knorr liquid seasoning. Baka naman. Yan. Tapos ang ating bawang Kaili, ilagay na natin yan.
Tapos yung kalamansi natin, pipiga na natin. Bababad lang natin to Kaili ng mga isang oras. Pwede rin sana Kaili overnight para mas mabango. Kaso lang sa atin, baka mamaya magugutom na si Boy Mukbang. Kaya mga isang oras lang Kaili, ayos na. Napakasimple lang to Kaili para sa ating chicken inasal. Kaya, at maglalagay na rin tayo Kaili ng pamintang durog. Yan. Lagyan lang natin yan Kaili. Pamintang durog, yan. Hindi na natin tanggalin yung ano Kaili, yung buto. Mamaya na lang pag-ihaw, tapos imimikos na natin yan Kaili. Yan. Napakasimple lang Kaili para sa ating chicken inasal. Yan o. Hmm, ang bango na Kaili dahil sa lemongrass talaga. Tapos habang nagmamarinate tayo nito Kaili ng isang oras, gagawa tayo ng pangpunas niya, chicken well, yung tinanggal natin na taba. Wow! Napakabango na Kaili. Masarap to pag lalo pag ano, pag twenty-four hours nakababad, talagang suwabe Kaili ang ating chicken inasal. Yan Kaili, takpan na natin yan. At gagawa tayo ng kanyang pampunas. O, oh, iligpit mo na yun dyan. Yan Kaili, gagawa lang tayo ng ano niya, yung taba niya, chicken wheel. Yan. Napakasimple lang Kaili. Buti meron tayong portable, yan. Yan na Kaili, nagmamantika na. Yan. Yan lang natin yung Kaili, lalabas talaga yung mantika niya. Para yun yung gagamitin nating pampunas niya Kaili para sa ating chicken oil. Wow! Para mas mabango Kaili at malasa talaga para sa ating chicken inasal. Yan na Kaili, okay na to Kaili. Tanggalin lang natin to Kaili. Para maglagay tayo ng aswiti. Para kumulay na siya. Tapos habang mainit pa mamaya Kaili, yan, ibabalik natin ito na may langis na siya. Ilalagay na natin yung aswiti Kaili para kumulay. Patay na natin Kaili.
Para hindi gaano masunog yung aswete natin. Yan. Para mamaya Kaili, ilagay lang natin yan kasi nakaready na rin natin yung margarine natin Kaili. Dito natin ibubuhos yan. Mikos lang natin Kaili. Wow, kumulay na. Yan na Kaili, ang ating aswiti oil. Napakasimple lang Kaili. Wow. Yan o. Meron tayong pampunas Kaili para sa ating chicken inasal. Napakasimple lang Kaili. Pwede natin Kaili, itapon na natin yan. Habang mainit pa, ibuhos na natin to Kaili. Tapon mo natin yung buto. Yan na Kaili, dito natin ilagay yung ating yung ginawang ano, chicken oil Kaili. Yan, para sa ating pampunas yan Kaili. Yan. Napakasimple lang. Tunawin lang natin to Kaili habang mainit pa. Ito yung pangano natin, yung star margarine pampunas natin Kaili. Napakasimple lang Kaili para sa ating chicken inasal. Wow. Hanggang madurog yan Kaili. Tapos lalagyan natin ng liquid seasoning. Baka naman. Yan. Napakasimple lang Kaili para sa ating chicken inasal. Ito na yung pampunas natin Kaili. Wow. Napakasimple lang Kaili. Yan, durugin ko muna to Kaili. Yan na Kaili, nagpapalingas na rin kami Kaili. Katatapos lang natin gumawa ng sauce. At ngayon nagpapalingas na rin kami Kaili. Yan. Update-update na tayo ulit mamaya Kaili. Yan na Kaili, konti na lang Kaili. At malingas na rin yung ating pinalingas Kaili. Sasalang na natin yung manok dahil nagugutom na si Boy Mukbang. Ito naman. Yan Kaili, tara, sasalang na natin ang ating manok. Kaili, napakabango yung binabad natin. Isang oras lang oh. Kung ano to Kaili, twenty-four hours, napakasarap. Sasalang na natin Kaili. Wow! Ang bango Kaili. Try nyo rin to Kaili. Para kayo nang humusga, napakabango. Mamaya na natin yan pupunasan Kaili pag binaliktad na natin para hindi masunog. Yan.
Yan Kaili. Habang nakasalang yan Kaili, magsha-shout out muna tayo para sa ating mga solid at silent viewer. Kaili, pasensya na kayo, medyo madilim yung ano natin ngayon, bagong pinyo. Dahil gabi na nga tayo Kaili at dito tayo sa taas. Ito na yung binyo natin Kaili lagi habang tayo ay nagbablog. Kaya shout out muna tayo sa ating mga solid dyan. Shout out Q M D Department.
Shout out.
Jepoyoy.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
And Gerald Abilia.
Shout out.
Shout out sa inyo dyan, mga sulit natin dyan at mga silent viewers. E C X ng Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
Coffee, Coffee Boys.
Shout out.
Kaya ano pang hinintay nyo? Coffee Boys, handa na ba kayo? Konting-konti na lang. At malapit na rin matapos ang ating gagawing chicken inasal. Kaya shout out sa inyo dyan, lalo na sa ating mga solid dyan, silent viewers, at lalo na sa ibang bansa. At maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta nyo at panunood sa aking mga munting bahay. Kaya shout out sa inyo dyan, ingat kayo palagi. At maraming salamat. Tara Kaili, babalikan na natin ang ating inihaw kung ano nang nangyari. Let's go! Yan na Kaili, oh, umuusok na Kaili ang ating inihaw. Napakabango Kaili. Baliktarin na natin Kaili. Kunti pa Kaili, mamaya-maya. Hindi na natin ito pinaypayan Kaili dahil mas malakas ang hangin dito sa taas. Kaya update ko lang galit mamaya Kaili para pupunasan natin siya ng ating ginawang pampunas sa kanya. Yan Kaili, baliktarin na natin. Wow, ang bango. Yan Kaili. Tsaka natin yan siya pupunasan ngayon. Yan. Para sa ating ginawang ano niya Kaili, pampunas. Wow. Try nyo rin to Kaili, napakasimple lang. Ang bango. Yan Kaili. Ito yung ginamit natin Kaili. Oh, ito yung ginawa natin. Yan. Yung sauce niya. Ngayon, pupunasan na natin yan. Wow. Para sa ating chicken inasal. Napakasimple lang Kaili. Ang bango. Panoorin nyo to Kaili hanggang matapos. Para pwede niyan rin itong gawin sa bahay nyo. Yan.
Nagugutom na kagad si ano Kaili, si Boy Mukbang. <laughs> Yan Kaili, oh. Wow! Mukhang panalo na Kaili. Yan Kaili. Yan oh. Wow! Napakasimple lang Kaili para sa ating chicken inasal. Talagang usok-usok talaga Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, punasan natin ulit. Pinaligtad na natin. Napakabango Kaili. At napakasimple lang. Talagang ano Kaili, magugutom yung kapitbahay nito Kaili sa amoy. Kaya mabuti na lang nasa taas tayo. Yan. Kaya yung anak ko Kaili, nagugutom na kagad sa amoy pa lang. Para sa ating chicken inasal Kaili. Gumawa tayo ng chicken inasal Kaili pero hindi ganitong amoy. Ito napakabango. Dahil sa ginamit natin Kaili yung Star Margarine. Yan Kaili. Update din tayo ulit mamaya. Yan Kaili, napakaganda na para sa ating chicken inasal Kaili. Oh. Wow! Kaya na lang ang humusga Kaili. Napakabango at napakasimple lang Kaili. Oh. Yan, update ko lang ulit mamaya Kaili. Umuusok na. Yan na Kaili ang ating chicken inasal. Wow! May lumpia pa tayo Kaili. Oh. Ooh. Sausawan sa ating lumpia Kaili. Yan ang ating simpleng chicken inasal. Yan Kaili. Lahat ng itong sausawan natin Kaili. Toyo, kalamansi at sili lang Kaili. Rice natin. Kay Mukbang rice na rin. Nagugutom na rin Kaili. Si Boy Mukbang Kaili oh. Yan. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Lahat ng hindi po kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay ito bububusog. Let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yun mga Kaili, katatapos lang natin gumawa at mag-ihaw ng chicken inasal. Bago tayo kumain Kaili, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw.
Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Ilayo mo kami sa grasya. Maraming salamat, Lord, and God bless our all. Amen!
Amen.
Oo, thanks God. Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara, habhaba na! Napakasimple lang ginawa natin Kaili. Gumawa lang tayo ng chicken inasal. Wow! Tara Kaili, lahat ng hindi kumain dyan, kumain lang kayo ng kanin para sabay-sabay tayo mabubusog. Let's go! Kumakain tayo, Kaili.
Okay, kain tayo.
Napakasimple lang, Kaili, ang ating ginawa. Panalo, Kaili. Kaya habang nag-ihaw ako, Kaili, si Boy Mukbang nagugutom na. Wow! Try nyo to, Kaili. Pwede na itong gawin. Hmm. Ayos, Kaili. Wow. Panalo, Kaili. Try nyo, Kaili. Ayos. Hmm. Hmm, kante, Kaili.
Okay, kain tayo.
Panalo, Kaili. At maganda rin pwesto natin, Kaili. Panibagong vlog para sa ating panibagong taon. Mga sarap dito, Kaili. Huwag lang may magbibidyoke pa rin di tayo makapiright, Kaili. Sarap ang hangin. Ayos. Hmm. Mm. Mainit lang, Kaili. <laughs> Pero madali lang naman lumamig, Kaili, dahil nasa taas tayo. Mahangin. Hmm. Panalo. Hmm. Hmm, kwento, Kaili.
Okay, kain tayo.
Hindi kayo.
Okay, gawin tayo.
Panalo Kaili. Mm. Karoon ng aroma Kaili dahil sa lemongrass. Kaya suma lumasa yung lemongrass natin Kaili dun sa laman ng chicken. Mm. Bilis kumain ni Boy Mukbang Kaili. Hmm? Panalo Kaili, kahit walang sausawan. Hmm. Kaya yung mga solid natin dyan, mahilig kumain sa Mang Inasal, ito na lang gagawin nyo, nakakatipid pa kayo. Hmm. Ayos.
Mm. Mm. Ayos Kaili. Suabe. Sarap dito Kaili, mahangin. Pag hirap na dito Kaili, pag umaga, mainit. Kaya kung sino may trapal dyan, baka pwede kami pairamin ng trapal. Mga solid natin dyan. Kasi pagdating ng ano dito Kaili, ah, tanghali, pag wala tayong pasok dito, mainit, wala tayong trapal Kaili, open air. Baka yung may trapal kayo dyan Kaili, pwede kayo magpahiram sa amin. Ganado si Boy Mukbang Kaili, tayo medyo mahina pa Kaili dahil nagkaroon tayo ng trangkaso. Ay, mm, lamig kayo.
Ang Kelly, may kay Kelly.
<laughs> Ayos Kaili. Napakasimple lang Kaili yung lasa niya.
Panalo kayo si Boy Mukbang. Ayos Kaili, at solve na rin tayo Kaili. Ganado Kaili si Boy Mukbang. Hugas muna tayo Kaili, mamaya na tayo magliligpit. Kumakain pa si Boy Mukbang. Oh.
Mm.
Panalo Kaili. Liligpit man namin to Kaili bago kami papaalam sa inyo. Oh, this God. Oh. Yung Kaili at solve na naman tayo Kaili sa simpleng ulam. Huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
para updated kayo lagi sa mga ginagawa at maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye!